Why, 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 why? Naku po, nakapang-init talaga ng ulo mga kapuknat. Bakit ganon? Ang sikip-sikip na nga yung daanan na yan. Ang dami pang truck na pumapasok mga kapuknat. Yan po yung Marcos Highway natin. Papasok po na Cainta Rizal. Welcome to Cainta Rizal. One Cainta mga kapuknat. Kaso nga lang, mag one by one, one on one talagang abutin mo dyan mga kapuknat. Kung ikaw'y nagmamadali, talagang uh, mahirap sumingit sa mga truck na yan. Mga dambuhalang truck na iyan, oh, tulad yan, ang haba niyan mga kapuknat. At saka mga nagmumotor dyan, ingat-ingat at uh, kailangan may distansya at huwag ka dumikit sa mga truck na yan. Yari ka talaga mga kapuknat. No, bakit ganon? Makitid kasi yung daan na yan mga kapuknat eh. At uh, during rush hour talagang uh, ang daming truck na pumapasok dyan mga kapuknat. At uh, dahil nga walang uh, truck ban yung area na yan, ganyan po ang resulta mga kapuknat. Ayan oh, may garbage truck pa oh. Ayun, garbage truck collector, di bali uh, exempted naman yan sila kapuknat sa truck ban. And uh, allowed talaga silang pumasok kahit masikip. <laughs> Dahil um, essential yan sila mga kapuknat. And uh, sana magawa na solusyon natin, no? Masolusyon na naman natin yung uh, traffic dyan. Uh, papasok sa area na yan from Marcos Highway mga kapuknat. Oh, ayan ah. Ayan oh, tulad ng mga trailer truck yan mga kapuknat ah. Napakahaba yan. Tatlong sunod-sunod lang yan mga kapuknat. Siguro loko-loko na yan. Ingat mga kapuknat.